Paki-subscribe po, Kalingap Awe, kanyang YouTube channel. Ang Kalingap. Kalingap Partners natin, Kalingap Awe. Salamat po.
Ayan mga kalingap, uh, pag isang mapagpalang araw po, uh, suportahan niyo po ang aking tito. Ang pangalan po ng kanyang channel ay Kalingap Awe. Ayan, pasubscribe po, pa-like and share. Maraming salamat mga kalingap. God bless po sa inyo lahat.
Sige, sige. Bisoy. Sayo, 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 sayo. Tiyo, tiyo, tiyo. Yun lang, wala na.
Isa pa, isa pa, isa pa. Last.
Sayo, sayo, sayo. Ay, grabe oh. Sayaw, sayaw, Kim. Lala, ah, pinahawak ko si Roel of Malalag oh. Sige, sige. <laughs> Sayaw eh. Ay, grabe oh. Tagay dyan na. Ay, kaya niya na, niya, ganito eh.
Ang lupit.
Oh, tagay, tagay, Kim. Sa- Ah.
Grabe. Wow.
Oh, di ba? Oo. Ano ito buok man? Wala pa, idagdag pa. Oh, grabe.
Ayan oh, nandiyan oh, tigisa na kami dyan oh.
Wow.
Wow, hati na kami doon.
<laughs>
Nako.
Yan. Ini. Ini kami. Ah, kaya nagbuhok dang ay. Dang. Kaya nagbuhok ni mo? Ay, buhok ba? Ah, <laughs> kami.
Ganda ng buhok mo ah.
Ganda buhok eh.
Ganda ah.
<laughs> Ganda buhok eh. Gusto ka ganyan?
Sino, sino naggupit sa iyo?
<laughs> Ate yan ng pulis.
Ang ganda oh.
Ating pahuli.
Hati.
<laughs>
Ganda eh. Yeah. Ganda gupit oh. Ay, ano? Ayos ah. Ah, paggupit niya ako ganyan.
Nagkala ka. Hati-hati mo.
May hati nito. Ganda.
Hati-hati na gano'n. Sige. Para.
Ganda ba? Saan ka nagbili niyan? Kulang na lang isda ah. Tapos timbangan.
May bata oy. Hmm. Lagi bata oh. Pabas color. May bata, ibang kulay.
Once matapos po ito, hindi na mo nagatulog na.
Mga bata nga inyong gitudloan sa matarong nga buhat.
Ang nais ko'y
Muna mga igbut eh, mga igsoon, di kita di naman ta perfecto.
umatod ng
Ako na naman po ko'y, uh, di naman ba tayo panghambog nga sa atong pagkakita, wa man ko nang hambog sa inyo. Ang ako lamang bang pagsaysay, ha? Nga ang pag-amuma nato sa atong mga anak, na anak kita ang una-una nga magtutudlo ngadto sa atong mga anak. Aduhan naman na ng pagpa-eskwela mga maestra. Ana sa ato, diya sa ato nagasumikad o nagagikan ang maayong pamatasan ngadto sa atong.
Hmm.
Mao gyapon ang ilang ipasunod ug ipasubay ngadto sa, uh, sa ilang mga kabataan nga mga sumusunod. Ang pagkamatarong nga buhat, ang buhat nga matarong, magpabilin ka na siya.
Mundo niya'y
O di gid sa mapapas, o di gid sa makamay. Maray boto na sabot, ang legasiya, maray gana.
ang kanyang alaala
Sa muna karon kang B B M, ya sistema mga higala, ay di man siya makarelate.
siya'y
Di man siya makarelate niya ng kapobrehon o kapitos mga higala kay golden spoon naman ang daan.
aking pang naaalala.
Ako, bangko ninyo, naglaban ko sa mga Duterte. Pero gusto na to nga mamahimog yung ha? Ni Liza Araneta mga igsoon.
Tuman mo.
Akyat.
Ay, lisod publika mo to.
Akyat tayo.
Mas mayo magiton makaupo to makabaton to mga igsoon ginikanan nag-usa sa atong commanding in chief.
Saka.
Buti pasabot presidente.
Saka.
Ah, dunay pagpanglantaw ba? Og dunay nagian o kaagi mga higala dinis pinakaubos.
Saka.
Amo na pinakadabos.
Tuktok ayo.
Ang mahimo kang leader, mo bitaw tos Digong.
Akyat oh. Tuktok ayo.
Niya simpatiya sa masa na gyud kaniya. Suporta sa masa na kaniya.
Lakyatin ayo.
Kay taga Mindanao. Dili lang kay taga Mindanao.
Uh, saka ba?
Kayang gipakita mga igsoon.
Anay. Yan po. Ang haba ng bundok ito oh. Oh, paligid oh. Ito pala lang. Ito pala lang hideout pala. <laughs> Mataas. Ito pala lang hideout dito. Nasa tuktok, tuktok ng bundok.
Hmm.
Ano ba mo sa una diri nagato? Mga bago mga naong nga oh.
Oo, mga bago.
Mga bago mga Adi mo nga agi, sila? Sila mo to? Ato mo siya? Adi mo nga agi, sila? Ay. Sila mo. Ada rin yung balay guys. Ama si Kinit ron. Ay. Sunod po ito. Ada rin yung balay guys. Ama si Kinit ron.
Wala dito ang kinit.
Ano
Ano makinit yun oh. Makinit.
Oh,
Kinit.
Malapit din lang pero malayong puntahan. So, tungaan niyo yung kana. Tungaan niyo yung kana.
Paano yung sudan ko ah?
Shoutout sa inyo lahat guys. Ayan po kami sa aming
Yung bato nagkain, no? Starlink. Malinaw kung cellphone isa lang, kung marami kaya.
Ano, sa bundok kami, Y B. Gamit namin yung Starlink. Uh, sino kasama niyo? Kaninong sasakyan?
Lapit ka, Kuya Wi. Lapit ka, Kuya Wi.
Ito lang.
Yung si nanay, ano ni Kuya Puto.
Ah.
Pinuntahan po namin pitong bundok.
Tayo.
Sila yung
Doon lang kinit.
Opo. Ay, hindi po, doon pa.
Saan?
Yung pa po, yung pitong bundok na lakad namin.
Yung kinit? Diyan, yan, yan. Wala.
Ito po yung kay Kenneth.
Ayan nga, kinit.
Opo, yan po, yung kay nanay po ni Kuya Puto, yung kanina.
Ah. Ah.
Ay,
Oy, Ate Fun Girl Mix, salamat po. Ate Marcel ay Apa siya trabaho? Ah, way gasolina. Hindi ka check on din, namay check gasolina dai.
Ay, paano ay?
Kaya nagtrapo man diyan natahan do ka.
Galing pa itong ano, Hong Kong.
Chocolate.
Sa unahan dagang pag mga bata.
Jim.
Oh, ayan po, galing po kay Tita Africa.
Japan. Tinapay. <laughs>
Tao ba? Mo dum trapo ni puto ka ano.
To, likas ko ah. Sa ko talaga.
Chocolate. Kasi pangalan eh?
Ha?
Sa Tagalog.
Bisaya ako Bisaya.
Bisaya. Mm.
Kasi pangalan eh?
Amo ni, ni Dudong. Ako yang, yang, yang papa.
Oh,
Ah, Ron Ron, teka.
Ako ang Dudong.
Ikaron ron.
imo, oh, inang, imo nang anak.
Oh, anak.
Salamat.
Di ka mamigwan. Dait.
Salamat, tita.
Taga kami taga Davao ba sa Malalag. Ang balay.
Salamat ka rin ka salamat.
Hindi sorry ko diri.
Mano man mo siya.
Manubo mo? Ako ang umaga Manubo.
Mano
Oh, ito to, ito. Kanang nagkalo.
Ay, sangay.
Kanang naka-blue jacket. Ah, Manubo na. Pero lahi baga Manubo lahi istorya ba? Lahi iba ba?
Dudong. Chocolate ya sir.
Iba.
Itong trapo ano pa ba purak bata tuwa wa. Makay mo.
Katrapang pagki ako.
Nuwi mo trapo eh pag baka yan ang chocolate.
Sa na?
Rochelle Team Honey.
Usawa, yung suon.
Ako nang magulang.
Ah, magulang mo.
Mga bata diya.
Mm.
Si pangalan mo?
Mga bata ba kulit kulit.
Yan. Yan.
Asa ay mo anak. Ne?
Oh, ako nang anak.
Ah, kulit. Kulit.
Jim.
Sino yan?
Jim Jim oh. Ang bulingit, bulingit ni Jim Jim.
<laughs> Nagulat ka.
Wow. Kasi, ba, salamat po, ina. Salamat, tita. Ina.
Kasalamat.
Babay na lang ka.
Nababay.
Ay, ay, yung sagbot niyo.
Ina sa amang kal.
Labay. Kay baga masuko ang ano.
Abi na, King King.
Labay.
Ikaw, oh, kanyo.
Gusto mo ng chocolate?
Sagbot no.
Chocolate King oh. Chocolates. Ah. Chocolates oh. Ang cute ng mga bata. Bye, bye ka. Wala na yung mga bata dire. Atay, mautay yung mga bata ron. Grabe.
Salamat. Gwapo.
Salamat po.
Oo, thank you po sa sponsor. <laughs> Sponsor. Kitty, saan ka na po? Okay, I love you na ni Kuya Poto oh. Ang gwapo yung tupis Kuya Poto. Oh, di ba? Loko ka talaga to. <laughs> Masunurin lang. <laughs> Ay, shout out po sa The Mongols. Thank you po kay Ma'am Bernadette Palacio. Ah, Bernadette Palacio Mix T V. Dilaw lang mo ka na. Ah, si Lula, ay, si mama ni mo. Tawag ka, parpakar na tugnan niyo. Ay, pa chocolate umi natitira pa. Diba?
Bangkain po siya.
So, ang ano dito guys, um, on the way na po yung notebooks natin, no, yung social merchandise po namin, yung mga notebook. Um, shipping na po dito, papunta dito sa Bukidnon.
Ah, I'm hard.
Bakit pala sila Bakit pala sila nag-
Mamba mid kuha ka mid bulagay. Okay.
Kamay tan kag ongkod.
Katawa, katawa.
Gusto wa Dato.
Katawa, katawa.
Is.
Ah, ang babae daw yung ano.
Ano?
Nangitag
Sa kuan, sa batay sa ha.
Oo.
Tuman ko.
Di ka man kumuli dito, sir.
Liwas tayo kita, liwas tayo.
Libad ka aso.
Karon po lagi kita kita sir.
Ayo, wag mo dolo dolo dolo. Oh.
Nangutan na tayo
Kita oh, oh. Oh, to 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 na nalibang oh, to tao nalibang.
Teh, kitaan kita ang kuan. Klaro kayo.
Ayo. Wala ko na mi pa.
Balik dahil mo sir. Naman among balay bukid sir.
Asan balay? Nanya?
Ako man ang batas kinit.
Ah, kay asay. Kaya ka na nga na mangga.
Oh, kanang nailabong nga kahoy.
Kuan.
Baliti man siguro na.
Balay, yung balay, yung balay sa balete.
Oh, kanang kuya ras balbal.
Oh, kanang
Ha? Akan dako kano kana. Ah. Ah, ang balay na kahoy.
Ma adto mi ugma. Oh. Nay, gamay nga payag trapal. Yes.
Kahoy man na.
Nindot kayo dito sir. Lan
Bilang maghirap ka sa imong anak.
Eh, paano kung nagko-control ka eh si Mister hindi? Ah, ano ang ano ang ano doon ginag
Laki sa kay di man sila maburos.
Kami kami may manigurog control sa
Ang lalaki, wala na problema. Kaya gusto na, gusto yun na siya.
Mm.
Makaluoy yung babae kay siyang kabulan ng tiyan.
Ang babae mo kaluoy.
Dala-dalag tiyan.
Pila na mong anak te?
Kinsa?
Imo ah.
Pila ba nakagiling kiba?
Walo.
Anak ko lang kabalo.
Wala pa sampo. Ay, kulang pa dalawa.
Te, te, kulang og upat para isa ka platon.
Bago man kay kundi dala sa ospital.
Ha? Ano man?
Nakuhaan siya ikas.
Pero, pero dire, dire sa inyo ha, mga anak, dire lang.
Kasi
Dire lang sir kay manok man mi dito sa
Wa pa man mi ka testing dito sa
Wa mo ka-testing
Wala pa gyud mi sir.
Kuuton man daw atong bilat dito.
Oh. Te,
Sakit siguro eh.
kangkang ka rin, bitay ka.
Tali yung dalawang paa mo.
Oh, iba hikta na mong duha ka tiil. Ipabikangkang ka, ipabitay ka.
Mao ganing di mi mga anak dito.
Parang baki.
Parang manok.
Kita arang baki nga nag ana oh.
Asa naman to si Dudong nag-vlog ito?
Ako ra man pud ba na manabang diri sa balay. Siliw na sila manabang.
Kada bulan.
Bawal na ba na ron?
Bawal na.
Bawal na.
Bawal na ron.
Anak sa balay kinahanglan balay mga anak.
Pero, ingnon ninyo, sige.
Pero kung di na maapas sa risk, unsaon man gyud kung nakautong na ta.
Hindi, ingnon ninyo bawal, ingnon lang bawal. Ingnon ninyo nga, padali mi dire kuan, tukuri mi ninyo dire og kanang center nga paanakan. Ya butangan ninyo og midwife. Kay madugay naman na gitanggal ang kuan.
Video mi ako nang tara anak ito. Bawal mi ang baka.
Ngano nadlok pa mo nga mga atong ospital.
Kay wa pa may kaagis dagom sir.
Dili man dili man dagong, dili man dagong panak ninyo.
Moadto ta sa ospital sir. Ang kula kwarta man pud dako basig dako ang bayronon.
Panganak diri lang sa balay.
Di pa gobyerno, gobyerno wala man.
Zero zero man na.
Zero zero man na.
Na
Maglisod lang na ang kuan.
Gyapon sir ipalit sa tambal.
ang reseta sir atong Watay kwarta.
Mga tambal nga na gina.
Di na may lingap. Lingap center zero zero bayaran inyong kuan.
Primero pa lang, ikaduha, pero kung ikatulo na, wala na.
Okay ra man gyapon diri sir, wa pa man poy na simba ko na.
Luyan ra ko
Kanang, kanang maglisod lang lagi panganak diri kanang ikaduha.
Panganay pa.
Primero ug ikaduha. Ikatulo, kanang primero musinggit pa kag mutong.
Di man gyud mi mo Di man mi magtingog-tingog
Tapos ikaduha singgit yapon.
Sa among
Maulaw ka.
Kanang kanang ikatulo, mupaak na lang sa imong abil, mugawas na ng bata.
Ayuy, giro ko.
Piko na ng lubot ba? Nauna na oh.
Bunala ng lubot sir.
Oh, wa na, gawas na na.
Gapuson daw atong tiyan. Sinod baka na.
Pagawas po na mga dito na sa mga anak.
Nanganak manggay kong isa sir, way na
Mas nami mang nami mang nami mang Uton man dito.
Ako ara isa.
Lagi dire sama kay wa may kut-kut di pud makita atong kuan kay tabunan magkanang
Na dito, ubuan man siguro tang dito ta. Makita na itong bisong.
Manang kanang
Okay, minaanan na ubuan bi. Wa minaanan ubuan bi dito sir. Hindi mangyari may magubo diri sa among.
Ikaduha ang asawa sa kong papa, manubo.
Kabayat bayat.
Ang anak ko siya lang.
Oh, nabitay ang anak sir kanang
Pag utong, pagawa sa bata, yan, pong gikuha, butang sa kuan.
Nagkuan pa bliran kun ka bulbul.
Ito, ito. Tanong mo kung paano
Ano Hospital.
Bliran kun. Kung natay bungot sir ba, bliran daw dito. Eh, Ulaw kayo samot.
Te.
Unsa man
Unsay mga sekreto niyo tingan daghan og anak?
Ambot lang sir, isa pa katuig na sunod-sunod eh
Si Mister sige nagkuan kanang gabi eh.
Ano ta?
Tarag saraman po sir.
Asa man asa man gapangwit pero may gapangwit. Gapangwit.
Unsay mga pamaagi ni Mister ay technique?
Ano tayo? Buli ko.
Siya ray pangutan na sir.
Oh, mao na wala na
Siya guys.
Takot sa mga bata, o tanaw mga bata.
Lima na iya.
Lima, hapit na mga pas ni, mga pa ni.
Mangko siya ray
Uy, ang ilaw, dalawa. Dalawa ang ilaw, ayun oh. Malapit.
Lapit na oh. Wah. Oh.
Lalaki yan, babae laki yan.
Ano mo?
Babae laki.
Ako sa tong alalayan si Dudong.
Korban burak. Borok. Poro lim baklayan mo. Bilin buk bilin ka bukas tutuan. Wa gongon. Kini mo kolog. Utang.
Nakautang ko ron.
Iya. Bukas wala niya koon may paniyot. Hoy. Kana ang papaniyot tunod. Oh. Dawa paniyot ko. Hugaw.
Kay bakas.
Jadi talan ni. Jadi langsung kamu turun kok antar mana.
Ito motor
Kun rin ha. Kok bukan basta takro. Dut kun. Tumakay ba kasi an kada. Takay. Kon pa eh den wan mo kon ko ba.
Eh, boy, mas tinawiya man sobra nga boy.
Video.
Mas tinawiya boy. Lukay picture gawin li. Basta og buya gagay sa kabi pero liwat batan. Siya kaya. Mo pen sa cellphone bayan timil ko bayan. Kaya guys, kaya nang na ka ko bras duko.
Ano man na? I-click ang YouTube.
Liplip. <laughs> Agtubo. Agtubo.